Tol, tara, jogging tayo. Ay, hindi. Ano pala? Ano tayo? Swimming tayo. Napasagot ko pa yung ano namin. Yung pita, Mang Inasal, sagot ko eh. Sabihin, ano yun? 1.5 yun. Kasama na ano, kasama na lahat-lahat, kasama na. Yan oh, kala ko jogging lang. Pero swimming pala. Naku po, ang kulit. Napagastos pa tuloy ako ng limang este ng 1,000. Mahal. Yan oh, yung 1,000 ko, akin yan. Akin yan. Ay, wait lang. Huwag niyo titignan ha. 450 lang pala. Pero, pera ko yun. You know, dediretso na kami. Is prank. Ewan ko, dediretso. Ay, pumunta lang pala kami dyan. Nandito na nga pala kami sa swimming pool. Kala ko jogging lang, pero 500 agad yung nagastos ko. Kala ko talaga jogging lang. Tapos inutang pa ni Mami yung ano, yung 500 ko. Tingnan mo, mamaya, makikita mo yung ano, yung mukha niyan. Ito na. Oh, kala mo talaga siya yung nagbayad, oh. Ako naman talaga yung nagbayad. Tapos, yung 500 ko, uutangin ulit ni Mami. Pag binayaran niya na yung utang niya, uutangin niya ulit. Alam ko na yan, Ma. Di mo na ako mauuto sa mga ganyan nyo. Yan, umuwi na kami, oh. 3 oras lang kami. May lalambot pa kasi si Mami. Ayan, nakaupo ako, oh. Dala yung bag ko, maraming pera yan. Tapos pag nakita mo yan, dapat bibigay mo sa akin para bibigyan kita ng tip ng 1,000. Yan, pauwi na kami. Hindi pala kami uwi. Kala niyo lang uuwi. Kala niyo lang yon na uuwi kami. Tingnan mo, oh, parang may balak, parang may binabalak na masama, oh. Yan, oh. May binabalak na masama. Isa prank. Uy, bahay namin yun, ah. Ba't hindi kami umano? Dumiretso pa sa Mang Inasal. Yung mukha ko, tingnan mo, parang awang-awa na, oh. Wala na akong pera. Kung may pera kayo dyan, baka na, oh. Arman, sarap! Pero in fairness, sarap ng Mang Inasal, ah. Yan, ang buraot talaga ni Mami, oh. Binuraot pa yung ano, box ng inasal. Yung pauwi na kami. Sana lang. Ay, nakauwi na nga kami. Ay, naglalaro pala kami ng PS4.
Yan o, naglalaro kami. Uy, pampaswerte. 10, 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 10. Ganda. Okay. Ganda niyan, ma. Ma, ano ulam?